Tapos na ang apat na additional na kwarto sa kambingan.
So itutuloy na natin yung ating project sa kambingan.
Naging challenging dahil sa sipon ko. Pero hindi tayo papatalo dyan. Laban lang. Ang ending, natapos din. Tara!
So itutuloy na natin yung ating project sa kambingan, yung ating mga kwarto. Di ba nung nakaraan nabitin tayong gawain doon. So itutuloy natin and hopefully matapos natin lahat ngayong araw. Nasa ganoon, makabili na tayo ng additional na kambing na mas maganda at adult na yung nakapanganak na ang ating bibilhin.
Marami na tayong kahoy. Kaya ngayon, maitutuloy na natin ang ating project. Nagkarga na kami sa tricycle at dinala ito sa goat house. Sana naman ay matapos natin ito ngayong araw. Pinalabas na rin namin ang mga kambing para hindi sila pahara-hara dito habang gumagawa kami. Pati na rin sinabuwang.
Pagbalik nila, ang kanilang bahay ay napakaganda na. Whew!
Nagsimula na kagad kami magsukat, maglagari, at magpako. Mga kahoy na pamakuan ng patpat na pader na lang naman ang kailangan ilagay.
So sabay-sabay na namin tinatapos itong partition na yan. Nasa ganon, pag natapos, papatpatan and then pinto. Mabilis na yan.
Tigagatlo kada pagitan ng partitions. Same style, may spacing sa ilalim para sa mas madaling paglilinis. At nagamit din naman ng level bar.
So, tapusin ko lang tong akin dito. Si J-Man, nagpapatpat na. Si John Paul, ang ginagawa niya ay pinto kasi lagi yan. Pag may gate, may pinto, yan lagi si John Paul.
Naghakot naman ako ng patpat para makapagpader na rin ako. Buti na lang, tatlo ang martilyo namin at marami kaming sabay-sabay nagagawa. Matagal kasi gawin ang pagpapako ng patpat eh. Dapat dahan-dahan para hindi mabiyak ang patpat at minamarkahan pa rin niya ng dulo ng pako para hindi basta-basta mabiyak. At tigtatatlo pa ng pako.
Tingnan nyo naman, tapos ko na yung akin. Si J-Man, hindi pa. Ay, nauna rin magsimula. Ah! Ano ka naman mga nangyayari dito sa trabahador din eh?
Tapos lalagyan pa ng brace na pa-horizontal, additional support ng mga patpat.
Okay, so tapos na yung sa akin. Tapos na rin kay J-Man. Nakadalawa pinto na. Ang kailangan na lang gawin ay magmerienda muna.
Ang liliit ng tinapay namin ah, baka magsuntukan pa kami din eh. Anyway, tinuloy na namin.
At natapos pa din ang gitnang partition ng patpat.
Okay, andito na sa loob yung ating mga babaeng kambing, oh, kasi umuulan, kaya pinapasok na sila.
Kulungin muna natin sila sa isang partition para hindi naman siksikan din sa loob at makipagpatentero sa nagugulat ng mga kambing.
So, ang gagawin natin, si John Paul lang mag-assemble ng natitirang pinto. Ilan na lang yan?
Isa na lang yan.
Sa assemble. Tapos tayo, J-Man. Kuha tayo ng patpat.
Naging medyo challenging lang at napili namin ay nakapatong sa bubong ng ating kambingan. Titigas pa naman sa amin yan, ay kami nakain ng kanin. E ano pa, ginawa namin patpat. At ang nagpahirap sa akin ngayong araw, sipon. Halos matanggal ang ilong ko kasisinga at kababahing. Palagi pa man ding nakatungo sa ganitong gawain, eh di tulo ng tulo. Same pa rin, wala makakapigil sa atin. Tumulong na rin kami sa paglalagay ng patpat sa pintuan. At yun na lang naman kasi ang kailangan bago maikapit namin ang mga ito sa mga kwarto. Isinukat namin ang mga pinto at isa-isang ikinabit. Merong mali ang sukat, may nagkamali din ang pako ng hinges. Pero lahat naman ay magagawa ng paraan. Inabot na naman kami ng dilim. May kailangan pa ng adjustment, pero pwede nang ilagay ang ating mga kambing. Mas magiging safe na ang mga alaga natin dito. Yun lang, peace.